Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 28.5 million pesos shabu buy-bust operation sa Parañaque nauwi sa barilan. Isang suspect patay, tatlong iba pa arestado.
Patrolman vlogger Fontillas nagbitiw sa PNP kasunod ng kasong sedisyon.
Fallen hero sa Sulu binigyang pugay ng mga sundalo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa barilan ang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Barangay San Antonio, Parañaque City nitong Miyerkules na nagresulta sa pagkakabasag ng isang sindikato at pagkakakuha ng 4.2 kilograms ng hinihinalang shabu na may street value na 28.5 million pesos. Apat na suspect na may alias na Lala, Alan at Bini ang inaresto habang isang suspect si Sadi ang patay sa engkwentro. Apat na PDEA agents din ang sugatan sa barilan. Kasama sa mga narecover ang shabu, isang sasakyan, mga cellphone, buy-bust money, ID, mga gamit sa droga, isang baril, mga bala at mga dokumento. Ang mga arestadong suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Habang ang mga sugatang ahente naman ay dinala sa ospital para sa medikal na atensyon.
Nagbitiw sa serbisyo si Patrolman Francis Steve Fontillas mula sa Philippine National Police o PNP matapos magsampa ng kasong inciting to sedition laban sa kanya noong nakaraang buwan. Nag-ugat ang kaso sa kanyang mga post sa social media na tinutuligsa ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang Administrasyong Marcos. Ayon sa Quezon City Police District o QCPD, ang mga pahayag ni Fontillas ay nagdulot ng legal at administratibong aksyon. Habang iginiit ni Fontillas na ito ay bahagi ng kanyang karapatang magpahayag, pinaalala naman ng Presidential Communications Office o PCO na ang mga miyembro ng PNP ay inaasahang magpakita ng neutralidad. Sa kabila ng kanyang depensa, nagbitiw siya sa serbisyo at naglabas ng pampublikong mensahe, Patrolman Fontillas signing off.
Kasunod ng pagdiriwang ng ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan kahapon, nagbigay pugay din ng 15th Civil-Military Operations o CMO Battalion sa mga kasamahan nilang sundalong nag-alay ng buhay sa giyera na ginanap sa kanilang headquarters sa Bangkal, Patikul, Sulu. Sa wreath-laying ceremony, sinabi ni 15th CMO Commanding General Lieutenant Colonel Andy Lawrence Acapulco, sumisimbolo ito sa katapangan, dedikasyon at patriotismo ng mga kasamahan nilang sundalo na namatay sa mga military operation sa Sulu. Nagsimula ang pagpupugay sa pamamagitan ng pagtugtog ng taps na parte rin ng mga military funeral at memorial ceremonies. Kabilang sa mga inalalang sundalo ay ang mga namatay noong 1977 sa Patikul, Jolo Cathedral bombing noong 2019, at mga namatay na sundalo sa C-130 Hercules aircraft crash noong 2021.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.